Yung papakain kami ng uncle ng ano, lapu-lapu.
Ayan o.
Ayan.
Ayan o. Ayan o.
Ayan na. <laughs>
<laughs> Yan.
Ayan na.
Yan. <laughs>
Sayang nga lang hindi kita talaga.
Yan. Ay, kung nataon mo na ang dami-daming alaga ko, ay, kaganda talaga. Lumulundag talaga yan.
Ah, kanya-kanya na siguro buhangin.
Oh, yan na. Oh, yun.
Oo.
<laughs> Yan. <laughs>
Ang sarap siguro niya bingwitin ng uncle na oh.
Oh, <laughs> sarap talaga yan.
<laughs>
<laughs> Yan.
Ay, mga sira na.
Oh, pero ano pa rin yan, pag naglulundagan yan, pasok sila dyan. Kaya, wala na.
Wala na, uncle.
Wala na. Ayan o. Kung maglundagan sana,
Ah, baka mabutas.
ayaw na maglundagan.
Wala na.
Oo.
Bakulot.
Pero kung ano, yung ano siya, marami pa.
Marami pa.
Ah, kung hindi siya nasalukan, hindi yan, hindi yan.
Uncle, baka mabutas. Ah, babalik lang.
Ayaw.
Ayaw, uncle.
<laughs> Ayaw na.
Dami na po yun.
Ayan ang lupoy.
Parang tawilis na parang tamban. Ano yung uncle, pinapasok lang dito?
Oo, oh, napasok yan dyan.
Hanggang dulo pala, no?
Oo, oh, yan. Yan, kung bulabugin, malundag din yan pag inano sa ilalim.
Ah, kumbaga, uncle, kunyari, may mga lapoy dyan, bubulabugin nila papasok dito.
Oo, oh, ganyan.
Tapos hanggang mag-shoot na mag-shoot dito.
Pasok na yan. Mayroon yan kaso nabulabog na nila eh, kaya hindi na maglundag.
Hmm. Pero tayo pa rin, no?
Oo.
Ay, mga ilang araw na siguro yun, uncle.
<laughs> Sayang.
Yung mga nakashoot sa loob. Hmm.
Nasalukan na pala yan.
Parang kumukulo yun, uncle, no?
Oo, oh, parang gano'n. Kumukulo yan. At tapos lulundagan.
Tapos, dito na sila nag-harvest sa may dulo na to.
Oo, dyan na. Dyan na sila sasalo. Sayang. Dapat, oh, nagalundagan yan eh.
Ang galing. Ay, wala na kayong ganyan, uncle. Ano, eh, nasira sa inyo, ganyan din.
Oo, ganyan. Dati yan ang ano, ang pinagkukunan namin ng ano, nagbabaklad ako.
Hmm?
Kaso ma, ma, ano, magastos siya, matrabaho pa.